Kamakailan lang, gumawa ng mga matapang na pahayag si Robin Padilla sa isang Senate hearing tungkol sa pagkakaaresto kay dating Pangulong Duterte ng International Criminal Court, I C C. Ikinumpara niya ang sitwasyon ni Duterte kay dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior Pinuna ni Padilla ang Netherlands, tinawag itong bansa na sumusuporta sa mga komunista at inakusahan silang nakikialam sa mga usapin ng Pilipinas. Ang mga pahayag ni Padilla ay lumabas matapos niyang itanong kung bakit ang international community ay nakikialam sa mga usapin ng Pilipinas. Binanggit niya na parehong lumaban sina Duterte at Marcos Senior laban sa komunismo at parehong nakaharap sa mga hamon dahil sa kanilang mga posisyon. Gayunpaman, ang paghahambing ni Padilla sa laban ni Duterte, laban sa komunismo at ang pamumuno ni Marcos ay nagdulot ng mga pagtalakay. Ang mga hakbang ni Duterte ay nakatuon sa war on drugs, habang ang administrasyon ni Marcos Senior ay kilala sa pagpapataw ng martial law at mga paglabag sa karapatang pantao. Sa kabila ng mga pagkakaibang ito, tila inilabas ni Padilla ang mga pagkakapareho nila, partikular sa kanilang pananaw laban sa komunismo. Ngunit may isang mahalagang tanong na dapat itanong. Dapat bang patuloy na maghalal ang mga Pilipino ng mga popular na personalidad tulad ni Robin Padilla na nakilala sa showbiz? O dapat ba nilang bigyang prioridad ang mga lider na may tunay na karanasan at kwalipikasyon sa politika upang mamuno at gumawa ng mga batas ng epektibo? Ito ay nagdudulot ng mga alalahanin kung kailangan ba ng bansa ng mga mas kwalipikadong mambabatas o kung ang kasikatan lamang ang magtatakda ng kredibilidad ng isang lider. Handa na ba ang mga Pilipino na pumili ng mga lider base sa karanasan at kaalaman sa batas at hindi lamang sa kasikatan? Sa huli, kailangan natin itanong sa ating mga sarili, anong klaseng pamumuno ang tunay na kailangan ng Pilipinas upang magpatuloy sa pag-unlad? Para sa iba pang mga pananaw, manatiling konektado sa AngKampanero, tinig ng katotohanan, tunog ng kasaysayan.